Hey!
Yun.
Tingnan mo yung pag!
Tulog na.
Tingnan mo yung pag sa gilid!
Tingnan mo yung pag.
Anong masasabi mo sa first time camping mo?
Sampo. Enjoy naman kahit papaano kasi at least eh, kasama ko kayo.
Mm. Okay. O, ikaw?
Sino nag-set up niyan?
Ha?
Sino nag-set up?
O, sino nag-set up daw?
Ako, di mo ba nakita?
Uy! Panis.
Okay.
Parang nakita sa video oh, si J C eh.
<laughs>
Ah, ano?
O, good night na kayo.
Oh, good night na mga kabatok. Oh. Bukas uli.
Bukas ulit.
Yes.
Bukas uli.
Oh, good.
Uh, good night, mga puta.
Ha?
Sa kalagitnaan ng ulan, bigla ako nadinig si J C.
Daw? Tumatagos na?
Oh my God! At yung inakala naming masaya at payapang araw, ay may kakaharapin pala kaming isang malaking pagsubok.
Huwag naman masyadong malakas! Oh my God! Umaangkin na rito!
At sa mga oras na ito, mahimbing nang natutulog ang mga bata.
Mga bata!
Pati na rin si Mami.
O ito sila mami guys, binagyo kami! Diretso na ron, sa likod ng kotse! Sumampa ka na ron!
Guys, good morning. Camping day.
Eh, ano? Tara na?
Aga mo ah.
Kasya.
Everybody's getting down at the hoedown. Raise 'em up, wave your hands all around.
Hey Ma, what's up?
What's up?
Good morning.
Good morning.
Kamusta?
I'm okay.
Turbo dancing, midnight romancing. Get on up, it's Friday night. We've got cold beer right here, ice down in a John Deere bucket. Yeah, it's tasting just right. So pile up in the truck, head on down to party up. Don't be shy, bring all your friends. We've got a dance floor, say no more. Drop it down into four. Meet us where the blacktop ends. Turn your headlights on, your radio up. Show me what you're made of. Turn your headlights on, your radio up. Show me what you're made of. Now listen up, throw your hands up, shimmy to the right, clap your hands, reach for the Sky. Shuffle to the left, take two steps back. Lean on forward and do
At pagdating nga namin dito sa venue, ayun, si Mami.
Ano ba to, sinigang? Eh, ay, inihaw, inihaw.
Yung isda po yan kagabi, tilapia po.
Nangapit bahay agad at nangbuburaot.
Ah, Ano meron? Anong celebration niyo? Birthday?
Hindi na ata makasibura.
Birthday po ng wife ko kahapon po.
Ay, happy birthday po.
Ay, ma
Ay, sino may birthday? Sino, sino?
Ay, ito pala. Sorry.
Ay, ate, happy birthday. Inaanak ko sa kasal.
Happy birthday po.
Teka, sino may birthday, mi?
Ano pangalan? Ina Ito, si Josephine, inaanak ko sa kasal to.
Ah, kunin mo na yung regalo.
Ito na nga, oh.
Ha?
Siya nagregalo sa akin. Ganun na ngayon ang ninang nagbibigyan.
Uy! Uy! Buraot!
Wala bang tinapay?
At sa puntong ito, nagtulong-tulong na kami para mabilis na makapag-set up, makapagluto, at nang sa ganon ay makakain na rin kami ng sabay-sabay.
Take two steps back, lean on forward and do the bend and snap. Stomp your boots, kick up the dust.
Pag inimbitahan ko kayo?
Oo, conforme sa business, small business or big business.
Ano siya, mid?
Iniwas ko yung ventilador kasi kakabagan ako.
Kamusta yung ventilador? Okay naman.
Malamig nga, ang galing eh.
Oh. Good night, tulog na ako.
Uy, sila. Ano ba?
Hey! Tika rito.
Ano?
Oh, sound trip mo ah.
Kung matanda ah.
Ano yan? Just tell me you love me?
Hindi, nanonood ako gago.
Ha? Anong masasabi mo sa first time camping mo?
Sampo.
First time mo to sabi mo.
Oh.
Kahit nung kabataan mo, di ka nag-camping eh.
Oo.
O, ano masasabi mo?
Hindi naman kasi ako mahilig sa mga ganto-ganto.
O kaya nga, ano masasabi mo nga ngayon?
Ah, enjoy naman kahit papaano kasi at least eh, kasama ko kayo.
Mm. Okay. O, ikaw?
Sino nag-set up niyan?
Ha?
Sino nag-set up?
O, sino nag-set up daw?
Ako, di mo ba nakita?
Uy! Panis.
Okay.
Parang nakita sa video o si J C eh.
<laughs>
Ah, ano?
O, good night na kayo.
Oh, good night na mga kabatok. Oh. Bukas uli.
Bukas ulit.
Yes.
Bukas uli.
Oh, good.
Ah, good night, mga bisita.
Bandang alas otso ng gabi ay biglang bumuhos ang ulan.
Ay, sugasan mo dyan ah. At nakukuha ko pang magbiro sa pagkakataong ito. So guys, uh, nagka-camping kami ngayon at napakalakas ng ulan. Uh, buti na lang naka-set up na kami ng mga kailangan namin, yung canopy namin, yung tent namin. Sila Mami Gangster, nandun sa kabilang tent, wala silang canopy. Uh, pero tingin ko hindi naman sila nababasa sa loob. Ayun sila oh. Ha?
Sa kalagitnaan ng ulan, bigla ako nadinig si J C.
Ano daw? Tumatagos na? Oh my God! Huwag naman masyadong malakas!
At yung inakala naming masaya at payapang araw ay may kakaharapin pala kaming isang malaking pagsubok.
Oh my God! Makakangin na rito! Mga bata! O ito sila mami guys, binagyo kami! Diretso na ron, sa likod ng kotse! Sumampa ka na ron!
Habang mahimbing ang tulog ng mga bata at ni Mami ay bigla kaming binagyo. Sa mga oras na to, bumagsak na rin ang aming trapal at kailangan naming ayusin. Lahat kami ay natatakot na pero kailangan namin magtulungan alang-alang sa mga bata at sa aming mga gamit.
Ah guys, good morning. Ito yung mga gamit namin ngayon. Ito, yan, binalagbag na lang namin lahat yan dyan. Yan po itsura ng tent nila mami sa loob. Yan, puro tubig sa loob. Medyo malala din yung kutsyon na hinihigaan nila mami. Eh, basang-basa na yan. Kaya, kumbaga, minadali na lang namin na ipatong yan dyan. So, ngayon, ang gagawin namin is kikilos muna kami, gagawa kami ng almusal. Pero paras kami puyat ngayon. Ito si Mami, oh. May, ano, kamusta?
Hello, good morning. Ay, masaya na talaga kami kahapon.
Mm.
Dahil maganda ang panahon, hindi naman namin akalain na ulanin kami. <laughs> Grabe, bukod sa sobrang lakas ng ulan, may kulog, may kidlat, tapos nag-brown out pa.
Mm. Pero ano. So, papakita ko sa inyo guys yung sitwasyon din ni Tito J C. Yan. Diyan na siya natulog.
Ang charming mo sa video, mahal seven hundred. Yung isa, eh apat yan.
Spicy chicken adobo.
Para may kick.
Kick.
Kasi pangit yung sobrang plain. Halo lang ulit.
Sa makatuwid, nalagpasan namin ang pagsubok kagabi. Kahit anong problema pa ang dumating, kayang-kaya natin tong lagpasan. Basta magkakasama at walang mag-iiwanan. Walang hindi kakayanin ng isang pamilyang nagtutulungan at nagmamahalan. Hindi perpekto ang pamilya ko, pero handa akong itaya ang buhay ko para sa kanila. Sana may napulot kayong aral at na-inspire namin kayo. At siguro ay nagtataka kayo kung bakit ganito ang tema ng vlog namin. Wala lang. Gusto ko lang makita nyo kung ano ang ikinasasaya naman namin. Yung ganito, magkakasama kami, may mga nakikilalang ibang tao, nabibigyan namin sila ng saya sa muka. Yung nagtatrabaho ka, nakasama mo, pamilya mo, di ba ang sarap nun? Kaya kung ako sa inyo mga kabatok, habang may oras pa, gamitin ninyo ng tama ang oras. I-bonding ninyo ang mga mahal nyo sa buhay. Isama ninyo sa mga malalayong lugar. Kumain kayo sa mga masasarap na restaurant. At saka isa pa, wag na ninyong intindihin yung mga sinasabi ng ibang tao. Kasi kung patuloy ninyong pakikinggan ang opinyon ng ibang tao, eh baka hindi mo na makuwang maging masaya sa sarili mo. Gamitin mo ang oras sa pamilya, sa kaibigan, sa Panginoon. Gamitin natin ng tama ang mga oras natin na natitira sa mundong ibabaw. Muli, ako si Tito Bon. Ingat po kayong lahat.